Itinakda na maglaban ang magkaibigan at dating training partner na sina Denice Zamboanga at atomweight champion na si Stamp Fairtex para sa titulo. Ito ay naganap na sana noong nakaraang buwan ng Marso, subalit ito ay binago sa bagong petsa kung saan nga ay magaganap sa darating na June seven, two thousand twenty-four sa Bangkok, Thailand. Matalik na magkaibigan ang dalawa nang sila ay naging training partner sa Fairtex Training Center. Nanatili silang maayos kahit na umalis si Denice sa Pattaya Stable noong huling bahagi ng taong two thousand twenty. Unang nagtagumpay si Stamp Fairtex sa kanyang daan patungo sa world title contention sa pamamagitan ng pagkapanalo sa Women's Atomweight M M A World Grand Prix Finals taong two thousand twenty-one. Matapos matalo sa kanyang unang title shot laban kay Angela Lee, nakapagtala siya ng dalawang sunod na panalo sa M M A. Pagkatapos ay tinalo si Seo Hee Ham para sa bakanteng titulo nang magretiro si Angela Lee noong nakaraang Setyembre. Ang pagkapanalo ni Stamp via knockout ang gumawa sa kanya bilang the first three-sport one world champion sa kasaysayan. Pagkatapos na dati ay nagmamay-ari ng korona sa atomweight, Muay Thai at kickboxing. Samantala, naputol ang pagiging undefeated ni Denice Zamboanga nang natalo siya ng magkasunod na desisyon kontra kay Seo Hee Ham noong two thousand twenty-one at two thousand twenty-two. Ngunit muli siyang bumangon at nagkaroon ng magkasunod na tagumpay laban kina Lin Hechin
One, two from a couple of times. Oh.
at Julie Mezabarba upang patatagin ang kanyang katayuan sa dibisyon.
That wobbled Mezzabarba.
Again with the right hand.
And another one.
That's three.
Wow.
And the jab, one, two.
Abangan natin ang kanilang laban sa darating na June seven, two thousand twenty-four.